No.
Nasa palengke po.
Yan ang laman, no. Mga bunbun.
Ang ganda pa nakaganyan eh.
Hindi na isa.
Puno na rin isang cooler.
Ito na.
Parang bulaklak pa ba?
Oh.
Puno na eh. Gawa ko isang bungko. Papatakon mo isang tali.
Oh.
Tali ulit sa Para pagbagsak na bumuka.
Yan, oh. Yan ang size. Ito naman yung tawag dito sa amin, talakitok. Ito naman isda sa maral. Spotted fish kung tawagin. Yan. Ah. Hindi pa nangangalahati ito. Andyan pa.
Ipon.
Oh, dami. Sariwang sariwa mga isda.
Wala pa tayo sa kunay.
Oh, kaya mare.
Ha?
Shout out kay Boss Mambarok. Ayan, nakulay pula na kasambalilo. Ayan.
Patahan mo natin eh.
Wala na ang kulay, talaga ito. Bukod, bukod.
Ayan, yan, yan.
Bukod, bukod, bukod.
Oh.
Ano ba?
Okay yan.
Na, nagulo.
Para baka.
Ayan, ang dami pa dyan, oh. Pero ang dami na nang nai...
Dami pa yun. Puno pala yung cooler na yan.
Oh.
May pa yung bunuan.
May pa yung kunin yun.
Ayan, may sima pala si Boss Mambarok, oh.
Nakaraan niya wala na malagyan.
Puno pala yan.
Oh.
Gagamitin pa kasi ma.
Oo, oh, yan sa maliliit.
Oh, pang pantaktak.
Oo, oh, yung mga pamung ano. Sila.
Oh.
Nawa ka, <laughs> may mambarok pa sila.
Ayan.
Tama ka nga sila.
Oo.
Yung gana rin.
Yung maliliit. Yan.
Pantaktak natin yan.
Oo. Pare, bukod dyan, bukod dyan.
Ano muna? Para tayo rin.
Yung buruan dyan na rin.
Nasa ba yan?
Yan, masarap yan.
Sila yan.
Napakagandang biyaya ito ngayon ng dagat.
Iya.
Dala pa natin yan.
Oh.
Ay, kunin mo natin para baka.
Kunin mo yung lambat.
Yun eh. Ay, baliktad
Oh.
Boss Baka.
parang.
Hindi, ito ko na yan, yung muhit na eh.
Ay, oh.
Are, are. Batak, bak.
Ay.
Na ito pa eh.
Batak, batak, are.
Hindi ako kasunod na rin.
Yan, yan.
Madaganan eh.
Yan.
Hindi, na, ito ko na yan.
Yan.
Ha?
Oh, stop, stop.
Are, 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 are.
Nakapalipat lang din eh.
Hmm.
Bagay.
Hmm.
Ah, mga batak din yun, nakakanila.
Madami pa sa ilalim na rin lambat, no? Hmm.
Uy, baka makita yung sila, ha?
Ipon, ipon.
Ah.
Hmm.
Lalabas na yung bunuan.
Ah, kita na.
Eh, yung tawag niyo silang yun.
Oh.
Maya-maya.
Ayan, yan daw po yung maya-maya, oh.
Eh, pula.
Oh, ayan, maya-maya, sabi ng ating uh, veteranong maninisid.
Wala na. Kukuliin baka.
Abay, man, kakailan din pala.
Maya-maya. Nalaki, nalaki din yan.
Maya-mayang yan, oh.
Nalaki yan, yan oh.
Oo.
Nalaki yan.
Bukod ito, ito yung basogo ang ating ano.
Yan. Sabi ko ito yan.
Ah, ari ko.
Ang kunay, sarap na yung paksiw. Wala yung bunuan.
Wala yung bunuan.
Natin na kasama nito. Yan. Yan.
Ano yung bunuan?
Ah, bini pa.
Ari pa, ari, hindi pa ako na ari. Ayo.
Hindi, eh, sabi ko na din eh.
Oo.
Hindi, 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 hindi.
Nasa labas na ata,
Hindi na rin ay.
Ayan, oh.
Hindi, dito, dito, dito.
Yan oh.
Hindi mo kukuha dyan ay.
Hmm.
Hindi pa makuha yung karamihan.
Yung isa, yun oh.
Oh.
Baka na muna, sila, sila.
Oh, parang baka, yan.
Nabaka.
Yan.
Ini, ini ko na mo. Ini mo.
Oh.
Pagpagi, pagpagi.
Oh.
Yan, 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 yan.
Yan, yan. All town na ito. Yan.
Yan, pumalawan ito.
Oh, yan pa oh.
Yun, ito na nga.
Yan oh. Oh, yan oh.
Ano pa nga pala.
Bunuan.
Oh. Hmm.
Yan.
Oh, yan. Dami pa po oh.
Yan o.
Bali puno na yung lagayan natin dito.
Yan, tama sa kanila yun, dito.
Eh, videohan mo yun.
Basta ka mo ulit.
Ereo.
Oh, cooler oh.
Para
Ayan oh.
Ano kaya ano kaya binuhan mo?
Yan.
Oh, oh, dami oh.
Yan o. Yari ka.
Hmm.
Mm.
Oh.
Patabi, patabi.
Ayan.
Ipon, ipon.
Lagi doon sa
Hmm.
Kita rin.
ilalim.
Dami. Salamat sa biyaya.
Ah, pare, nangyari din eh.
Oh.
Yung patabi, parang ba?
Inaman ng isda.
Oh.
Nalaman.
Walang alaga yan.
Hmm.
Wala sinabi, sinigi namin seventy kilos ay.
Iyaw na.
Oh.
Ni Alan.
Oh.
Ano sa lagay?
Hmm.
Hindi pala kay wala na.
Ayan.
Hmm.
Oh.
Wala nang lagayan.
Naya sako ah.
Oh, buhay, may, buhay na buhay, mga fresh na fresh oh.
<laughs> Sako lang.
Meron yung pang isa.
Hmm.
Oh.
Lagi, lagi. Tulog.
Tatlong buwan po yun na nakakuha sa ilalim dagat yan.
Marong.
Yung kabahay.
Nakabahay, namamahay sila.
Hmm.
Nung makita ng aming diver, marami na, pwede nang kulungin. Oh, yan, yan po ang resulta.
Ay, dalawa pala ang dalang cooler.
Yun ang lumabas.
Kasi ano tayo yelo para baka.
Puno na po itong nandito.
Wala yelo.
Mayroon pa na.
Sako yata. Oh.
Oo lang. Kulang.
Naay pa.
Oh.
Ay, dapat pinakot yung
Wala mo na.
Ito yung talakitok.
maliliit. Pero, ha? Dapat tinanggal mo na yung maliliit. Maliit. Yung mga ganito.
Ito.
Oo, puro.
Kaya.
Ah, diyan, diyan, diyan. Hindi ganyan.
Ayan.
Doon, lagi doon.
Puno. Hmm. Puno pa rin dalawa.
Ayan, may isa pa po cooler ulit.
Hindi pa kaya na isang
Parang hihigit ulit yung ating cooler.
Yelo, lagyan ko
cooler, ay dami pa.
Lalagyan.
talaga ng yelo.
Parang dadalwahin na yung siya lang nakaraan.
Ah, dalawa na pare.
Wala na nga yung yelo ah.
Hmm.
Sa gitna.
Huwag mo na ilagay mong barok na yan, dagdagan mo.
Meron pa naman yan.
Taktak mo na yan diyan.
Wala kay Ari.
Anday pa na rin.
Pare, tatagay natin nakaraan.
Oh. Oh.
Ba, durog ko yan, dito.
Ilan yan yelo yan?
Marami pa oh.
Durog ang yelo.
Puno na yung aming cooler pero na ito pa, ang dami pa dito ang ilalagay oh. Hmm.
Sili, malalaki.
Hmm.
Malagay mo ating ba? Na lang natin.
Yan.
Wala natin maliliit. Kuti purong malalaki yan. Ako talaga.
Ah, lalo na. Oh.
Ito ko naman ng lamig sa kamay.
Hirapin magtaas.
Natin nakaraan ano.
Hmm. Dali, dampot na marok.
Oh, baka kaway muna.
Hoy.
Yan, <laughs> yan po ang nagpapasurte sa ating bunbun eh. Yan.
Master diver yan, walang mas nasisid.
Yan, laki ng kaang mamaya. Panigurado yan.
Eh, walang ya.
Sigurado yun, ano ba?
Panoorin mo yung vlog mo, tigay na Mamaya, panoorin mo.
<laughs> Papanoorin mo ito ha.
Isang kahang, isang kaang, saka isang kahang marbles. O kamil.
<laughs>
Ay, yung, ano, yung pula.
Oh. <laughs> Ayan oh, hanggang ilalim pa po ito. Isda natin ito.
Yung masarap-sarap sabi na, eh bumili ka ng masarap-sarap at may pambili naman.
Hmm. Hmm. Oh.
Ay, ano.
Oh.
Ma, ma.
Oh.
Hmm. Oh.
Pare, dali ha, lagay na.
Dami oh.
Yan, lagay ka na rin.
Hmm.
Lagay ka na para.
Ayun ah.
Hmm.
Tama na, mapipil ko wala yelo.
Yan oh. Ibabaw. Lagyan ng yelo sa ibabaw.
Okay, babo naman, lagay ng yelo.
Hmm, wala na, wala na. Mayroon pang isa.
Ay, kunin, ay, mamaya ako. May load ka, ano? Nakalod. Ay, may chat ka, may chat na ba yun?
Oo, oh, pwede.
Save ka na mission.
Oo.
Sino yun?
Si Urot.
Oh. Ano sasabihin natin?
Urot, kumuha na sila ng yelo.
Ah, kung wala, para pagdating doon ikon.
Oh, yelo.
Yelo na. Oh, sige, sige.
Oo. Isang buko na.
Oh.
Yung isa pa, are.
Giluhan na nga yan. Lulog tayo.
Hmm.
Ay, wala, wala din
Pati hatid ko.
Mas pa ng cooler yan.
ilong ibabaw na rin.
Sobra pa ito.
Oh.
Sobra pa yan.
May isang biyahe pa tayo.
Ya, ya.
May isa pang...
Pupunuin lahat.
Ihatid mo na pare, ano?
Ayan.
Ilang cooler yun nakaraan ninyo?
Oh.
Nakakuha siya itong fifty kilos ay.
Madami yun.
Ha?
Ito'y puno. Ito'y puno.
Dadalawa na area eh.
Pagkatapos may isang cooler pang forty, tapos may yung buhay na sigapo nila.
Oh, ayan oh.
Oo, oh, ang bunbun naman yata yun. Dalawa. Pero rin daday, sasapat na rin sa isang yun.
Napakalalaki. Ah.
Sasapat na are.
Ari ano?
Oo. Ay, baka hindi naman kaya, baka kaunti lang ang diferensya.
Ah, waro-waro pa habol.
Oh.
Ang habol ay, ito sila dito dalawa na.
Ayan, napakarami.
Wala sila ito sasapat
Napakaraming laman.
O, ari.
dalikan, dalawang yan ano.
Yung bonbon.
Oo.
Salamat sa blessing. Ah.
Binumbong ka na rin, ubit ng malaki, hindi pa lubi sa taga ang kunay.
Ayan oh, lalaki oh.
Pag tatlong buwan na sila, tatlong buwan ito.
Sa akin naman yung cooler, ang ibang ginagawa ko, kahoy baga.
Tatlong buwan na are.
Nasa babaw.
Napuglaw pati. Ay, ang daling.
Lal lalim mo na.
Sa lalim pares na.
Kaya ako din na nagkukuli sa ako na, ako'y
Pag sa babaw, dahil hindi alam.
medyo yung pa, yung pang isa
Ako pares siya itong fifty kilos ay.
Ayan, yan.
sa babaw, nawawala ang bunbun, nalakad, dinadala din ang pargo.
<laughs> Sa babaw.
<laughs> Nailipat ng isda.
Nililipat.
Lagyan ng number ng parang yung iyo.
Oh. Puno na oh.
Oh, ang dami ko, nawawala.
Lalaki ng talaki ito na eh.
Oh.
Ayos na.
Puno na, puno na. Oh.
Oh, yelo.
Ito.
Lagyan malaki yan.
Oh.
Puro nasa nandito ako na eh.
Oh.
Lagyan malaki.
Oh, daming isda na yan eh.
Hmm.
Oh.
Malaki.
Oh.
Yan. Nahil.
Lagi, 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 oh. Sige.
Oh. Lagi, lagi.
Ito na lang ay. Ari sa pulis na.
Madalang lang ay.
May, mayroon na eh.
Ari, puno na ito ah.
Ay, konti na rin mga ubit mo na. Dahil ang pangulamit, bukod pang partihan din eh.
Hmm, yan.
Napuno ay. Anong gagawin?
Mahatid na yan, mahatid.
Wala kayo yelo ay patlayo.
Oo.
Ay, dami pa. Dami yan.
Mamumutla oh.
Putla talaga yan. Kaya ang init pa ngayon, baka
Wala,
Wala nang yelo.
ano eh.
wala nang yelo ano.
Kailangan malagyan ng yelo ito.
Hindi.
Mayroon pa din tatlo yung arig din.
Talagang gusto mo umang na ingat, ba't sasabihin ko sa asawa ay maraming huli?
Lambot lang yan. Ang ganda ng sukat ng talaki ito.
Ang galing, paparehuan.
Ang
Oo.
Wala nang lalagyan.
Wala na. Oh, ito.
<laughs>
Ang kinaban.
Maitapon.
Oo.
Liit.
Tatagin yung ating pera nung nakarna yan.
Dalawa yun.
Dalawa pa yan eh.
Ayos lang naman rin ang kahit itaas. Buti nga na parte pa, may kumunay sa lalim.
Oh, naku, napakarami. Maraming salamat.
Parte yung butas.
Puno na lahat ang cooler. Wala na, wala na lalagyan.
Ay, sa pinamuyan ko yung ko na yun, sa ako ko na yung maliit.
Ma May isa pang kukulungin.
Alin?
Kasi puro talakaitok lang yun.
May isa pa. Alin? Ayun na doon.
Nasa, yung isa may mga pargo na sila lalim. Hindi na ultaw ang pargo na nakaraan, doon may ito sa ibabaw.
Alin, lalagyan ko ng yelo.
four fifty yun pare, bagay ito kita.
May, may
Magkano?
four fifty.
ang
Ah.
Ayan.
May ingay sa bulbul. Hindi na ako na, hindi na ibabaw.
Hmm. Alin, din nila.
Okay.
Sako na ba? Sako, wala lagyan.
Ay, chat na kayo box mo na mamaya.
Ano, may sako ka.
Pagkakasmo ko na.
Oh, sige, sige.
Ha?
Okay.
Yun ay rape tinawisan.
Yan, puno na, puno na.
Okay, may pabili na sa mga kilo.
Puno na.
Dito kaya?
Puno na.
Eh,
Malaki-laki.
Okay.
Hindi ka.
Napakarami. May isa pang kukulungin tayo.
Sige.
ay, tubig.